Iginawad ngayong taon ang Nobel Prize sa Ekonomiya o Gantimpalang Sveriges Riksbank sa Agham Pang-Ekonomiya. Sa tatlong ginoong ito, kalahati ng one point one million U S dollar na premyo ay napunta kay Joel Mokyr. Ang natitira ay pinaghatian nina Philippe Aghion at Peter Howitt para sa kanilang gawain sa pag-unlad ng ekonomiya na dulot ng inobasyon. Malalaman natin mamaya kung bakit nila hinati ang premyo ng ganito. Pero malaking halaga ito. Ang tunay na premyo ay ang pagkilala sa kanilang panghabambuhay na gawa na tinatanggap bilang pinakamataas na parangal sa economics. Para makuha ang premyong ito, ipinakita ng tatlong ekonomistang ito na ang tuloy-tuloy na pag-unlad sa nakalipas na dalawang siglo at ang kasaganahang kasama nito ay itinulak ng teknolohikal na inobasyon. Simula Rebolusyong Industriyal, nagdulot ang teknolohiya ng mas advanced na produkto at produksyon, tumaas ang ekonomiya, yaman, at pamumuhay ng bilyon-bilyon sa mundo. Ngayon, marami ang nag-iisip na ang Rebolusyong Industriyal at bagong teknolohiya ay nagdulot ng mas mataas na paglago ng ekonomiya. Oo, tama! Kahit sinong may interes sa kasaysayan o ekonomiya, malamang pareho sagot nila, di ba? Kaya naging karapat-dapat sa Nobel Prize ang gawa ng tatlong lalaking ito ay dahil sila ang unang nakapansin na ang tuloy-tuloy na pag-unlad ng teknolohiya ay isang pambihirang pangyayari. Hindi ito ang karaniwan o inaasahan. Inisa-isa rin nila ang mga kinakailangan para magpatuloy ang proseso. Kahit sabihin pa nilang nagkataon lang ito, napakaangkop ng parangal ngayong taon sa maraming hamon na kinakaharap ng pandaigdigang ekonomiya ngayon, mula sa abalang dulot ng A I hanggang sa pagsakal ng inobasyon ng mga kumpanyang di na kailangang makipagkumpetensya. Ang pag-unawa sa gawa ng nila ay tutulong maintindihan kung bakit naging daan-daang beses na mas mayaman ang mundo kaysa ilang henerasyon ang nakalipas. Pati ang mga banta sa ating patuloy na pag-unlad. Ano ang dahilan ng mabilis at sunod-sunod na teknolohikal na inobasyon? Lagi bang mabuti ang ganitong pag-unlad? Wala na ba ang mahiwagang sangkap na dahilan kung bakit naging posible ito sa simula pa lang? Kapag nagawa na natin ang lahat ng iyon, marahil ay mainam ding talakayin ang ilang kontrobersya na pumapalibot sa gantimpala ngayong taon. Mula noong isang libo pitong daan at anim na po pinayaman ng Rebolusyong Industriyal ang mundo ng daan-daang beses kumpara sa dati. Hindi lang mas mayaman ang mga tao ngayon kaysa sa henerasyon noon, kundi mas marami na ring tao sa kabuuan. Dahil sa mga teknolohiya tulad ng makinaryang pagsasaka, agham sa lupa, at maging mga simpleng bagay gaya ng pinapadaloy na tubig na sumusuporta sa mas malalaking populasyon. Bukod dito, Nagagamit ang yaman para makabili ng mga produktong at serbisyong di kayang bilhin bago ang Rebolusyong Industriyal. Ni ang pinakamayayamang hari sa gitnang panahon ay hindi makabili ng modernong medisina o kaginhawaan na pangkaraniwan na ngayon. Ngayon, ang pundasyon ng pag-unlad na ito ay, siyempre, teknolohiya. Ang unang maling akala na hinamon ng mga Nobel laureate ngayong taon ay nabihira lang ang teknolohikal na inobasyon bago ang Rebolusyong Industriyal. Ang makinang pang-imprenta ay nagdulot ng arkitektura, mas mahusay na nabigasyon, bagong kagamitan, mekanismo ng orasan, at teknik sa pagsasaka. Mas madalas mangyari ang medical na pag-unlad noon kaysa akala ng karamihan bago ang Rebolusyong Industriyal. Walang alinman sa mga pag-unlad na ito ang nagdulot ng tuloy-tuloy na paglago ng ekonomiya tulad ng ngayon o sa nakalipas na dalawang daang taon. Kaya ang naging tanong, bakit hindi? Si Mokyr, economic historian at kalahati ng premyo ngayong taon, ay matagal nang nagsaliksik ng paliwanag. Nalaman niyang may ilang pre-industrial na imperyo na mas malikhain pero hindi naman mas umunlad. Ang dahilan ay sa paglipas ng panahon. Magaling ang mga tao sa paghahanap ng mga bagay na gumagana, pero di sila magaling sa pag-alam kung bakit ito gumagana. Sinabi niya halos na bago ang Rebolusyong Industriyal, mundo ito ng inhinyerya pero walang mekan- mekanika, paggawa ng bakal, pagsasaka, pagmimina, paggamit ng lakas tubig, paggawa ng tina, at medisina na walang kaukulang agham tulad ng metalurhiya, heolohiya, hidrolika, organikong kimika, mikrobiolohiya o imunolohiya. Nadiskubre ng mga tao ang mga kasangkapan at teknik na gumagana. Pero dahil di nila alam ang dahilan, di nila ito mapahusay, kaya nananatili sila sa parehong antas. Halimbawa, ang mga panday bago ang industrialisasyon ay bihasa sa pagpoproseso ng iba't ibang mga iba't ibang metal. Pero di nila nauunawaan ang mga pagbabagong molekular na kanilang ginagawa. Di sila makagawa ng tunay na pagpapabuti, kundi puro pagsubok at pagkakamali lang. Ang pag-unlad ng ekonomiya ay kailangan ng higit pa kaysa sa dasal lang. Alam kong iniisip mo na yan. Maaaring napansin ng mga panday na kapag pinanday ang bakal gamit ang uling o kahoy na uling, nagiging mas matibay ang talim nito at mas lumalaban sa kalawang. Hindi nila alam na pumapasok ang carbon sa kristal na estruktura ng metal. Kaya limitado lang sila sa pagsubok at pagkakamali sa paggawa ng iba't ibang steel alloys na naging mahalagang materyales sa makabagong mundo. Hindi natin mapapatakbo ang makabagong pandaigdigang ekonomiya kung walang bakal, pero isa lang ito sa mga halimbawa. Mahirap mag-invest sa bagong ideya kung walang pag-unawa sa kaalaman, kung walang siyentipikong batayan. Ang pag-invest sa bagong paraan ng paggawa ng mas matibay na bakal ay parang pag-invest sa pagpapalit ng tingga para maging ginto. Pareho silang parang kabaliwan.
Ano nga ba ang nagbago kaya nagsimula ang Rebolusyong Industriyal? Karaniwan, iniisip na umabot sa kritikal na dami ang mga inobasyon bago ito nagsimula. May ilan na itinuturo ang steam engine bilang makina ng maagang industriya. Hinamon ni Mokyr ang palagay na iyon at iminungkahi niyang ang pagbabagong panlipunan ang nagpadali sa pag-unlad. Isa sa si mga pagbabagong ito ay amang ay ang paglapit ng may teoretikal na kaalaman sa may praktikal na kasanayan. Halimbawa, sopistikado ang mga palaisip sa matematika ng mga sinaunang Griego. Pero bihira silang makisalamuha sa mga tagapagtayo o manggagawa, kaya hindi talaga nagkaroon ng pagkakataon na maghalo ang teorya at praktika. Ang panahon ng, ng paliwanag sa Europa noong isang libo pitong daan ang naglapit at nagpalitan ng mga ideya ng dalawang grupong ito sa unang pagkakataon. Sa United Kingdom, pinabilis ito ng matibay na sistema ng apprentice kung saan natututo ang manggagawa ng teorya at praktika. At naituturo rin sa mga batang padawan ang pag-unawa sa pagsasama ng aplikasyon ang dahilan ng pagyaman ng mundo ngayon. Pero may isa pang mahalagang bagay na dapat mangyari para sa pag-unlad na ito. Ang bahaging ito ang kabilang kalahati ng gantimpala na iginawad kina Aghion at Howitt. Sa kabuuan, ang pag-unlad sa nakalipas na dalawang daang taon sa antas ng makroekonomiya ay mukhang napakakinis at tuloy-tuloy. Nakaasa ito sa halos tuloy-tuloy na pag-usbong ng mga susunod na pinakamagagandang ideya. Ang gilingan at kabayo ay napalitan ng steam engine na sinundan ng internal combustion engine. Nabubuhay tayo sa panahon ng kanilang pamamayani na hinahamon ng elektripikasyon. Para magtagumpay ang bagong inobasyon, kailangang lumikha ng mga kapaligiran kung saan mabigo ang mga lipas na industriya. Maraming magagaling na palaisip sa Imperyong Romano ang nakaimbento ng kilalang teknolohiya tulad ng paunang steam engine. May teknikal na problema sa mga ito, pero wala ring malaking motibasyon para pagbutihin pa ang mga ito maliban sa pagiging kakaibang bagay lamang. Ang mga makapangyarihan sa imperyo ay di kailangan ng steam engine kung maaari namang bumili ng mas maraming alipin. Matinding halimbawa, pero sa mas maliit na antas. Ang prosesong ito na tinatawag ng mga ekonomista na creative destruction ay nangyayari ng tuloy-tuloy mula noong Industrial Revolution. Ang ginawa piyong, ang ginawa nina Aghion at Howitt ay isang mathematical na balangkas kung paano masukat kung paano ito nagiging paglago ng ekonomiya. Sa pinakasimpleng paliwanag, napag-alaman nila na ang antas ng paglago ng ekonomiya ay produkto ng laki ng mga inobasyon, na pinarami kung gaano kadalas lumilitaw ang mga inobasyong yon. Ang mga aktual na equation na inilathala nila ay medyo mas, ah, mahirap intindihin. Pero ito talaga ang ibig nilang sabihin. Hindi natin masisiguro na bawat inobasyon na ginagawa natin ay magdadala ng malaking pag-usad sa mundo. Para sa bawat iPhone, mayroong metaverse. Ang, ang kaya nating kontrolin ay ang bilis ng mga bagong inobasyon sa pamamagitan ng paghikayat sa mga organisasyon na mamuhunan sa pananaliksik at pag-unlad gamit ang kombinasyon ng gantimpala at parusa. Kung ang isang tao o kumpanya ay lumikha ng bagay na may malaking halagang pang-ekonomiya, Dapat silang payagang makinabang dito sa pamamagitan ng pagpapatupad ng proteksyon sa intelektual na ari-arian. Nagbibigay ito ng motibo para kumita sa inobasyon na hindi lang naghihikayat sa tao na pagandahin ang mundo, kundi nagpapadali ring makakuha ng pondo ang mga inobador para sa kanilang mga proyekto. Ang mamumuhunan sa kanila ay may pagkakataong makibahagi sa kita mula sa pagiging dominante nila sa merkado. Ang pinakamalinaw na halimbawa, at marahil ang pinakamalinaw na halimbawa sa kasaysayan, ay ang NVIDIA. Nag-invest sila ng bilyong dolyar at taon sa pag-develop ng C U D A, ang kanilang proprietary platform sa parallel computing. Kaya industry standard ngayon ang chips nila para sa artificial intelligence. Pinapayagan silang magkaroon ng dominasyon sa merkado. Sana gayahin ito ng ibang kumpanya at mahikayat silang mag-invest ng pangmatagalan na maaaring magtagumpay o hindi. Kung sumobra ang dominasyon sa merkado o pinayagang lumapit masyado ang mga kakumpetensya, napipigilan nito ang inobasyon dahil mas madali nang magtaas ng singil sa customer kahit walang competition. Ipinakita ng kanilang modelo na may baligtad na U-curve sa ekonomikong inobasyon, depende sa kompetisyon sa merkado. Kapag sobra ang kompetisyon sa merkado at nagkakopyahan ng disenyo at ideya habang patuloy na nagpapababaan ng presyo, maganda ito sa simula para sa mga consumer. Walang sino man ang magiging handang mag-innovate dahil wala namang motibo ng kita para gawin iyon. Kung ang mga kumpanya ay nagkakasundo sa presyo o monopolyo ang merkado, hindi sila mag-i-innovate dahil maaaring mabanta ang posisyon nila at magdulot ng dagdag gastos ang bagong teknolohiya. Palakasin ang inobasyon sa pamamagitan ng patakarang pang-ekonomiya. Protektahan ang intellectual property para sa kaunting dominasyon sa merkado, ngunit iwasan ang labis na dominasyon gamit ang trust busting at paglimita sa tagal ng I P protection. Sa kanilang mga modelo, sina Aghion at Howitt ay tumutok sa mga kumpanyang naghahangad ng kita sa makabagong kapitalistang merkado. Pero sina Mokyr at iba pang ekonomista ay malamang sabihing parehong patakaran ang naaangkop sa mga pre-industrial na maharlika. Epektibo nilang kinokontrol ang merkado ng kanilang ekonomiya. Ang mga bagong teknolohiya ay nagbanta lang sa kanilang komportableng kalagayan. Maaaring ang creative destruction ang nagtutulak ng inobasyon, pero kung may boses ang mga organisasyong mawawala dahil dito, malamang gagawin nila ang lahat para pigilan ito. Isa ito sa pinakamahalagang bahagi ng kanilang trabaho at mahalaga sa ekonomiya natin ngayon. Ngayong taon, ang tema ng mga gantimpala ay agham na kaugnay ng artificial intelligence. Tatalakayin din natin agad ang kontrobersiya. Ang trabaho nina Mokyr, Aghion at Howitt ay magiging napaka kapaki-pakinabang sa paghubog ng mga pulisiya tungkol sa artificial intelligence. Walang nakakahula ng hinaharap, lalo na ang mga ekonomista. Pero may mahahalagang aral mula rito. Malinaw na ang artificial intelligence ay teknolohikal na inobasyon na may potensyal magdulot ng paglago sa ekonomiya, pero depende sa interpretasyon nila. Maaari rin itong maging higit pa doon. Tandaan, naging posible ang pag-unlad ng ekonomiya nang mas aktibong nagkaisa ang may theoretical at praktikal na kaalaman. Positibong tingin sa teknolohiyang ito ay pwedeng gawing mas abot kaya ang kaalaman para sa karaniwang manggagawa at magbukas ng mas maraming oportunidad sa pag-unlad. Tinutukan din ng kanilang trabaho ang ilang hindi positibong aspeto ng hinaharap ng artificial intelligence. Ngayon, ang industriyang posibleng mawala dahil sa pagbabago ay ang mga manggagawa mismo. Malinaw na, hindi pa ito nangyayari. Pero marami na ang natatakot na parang water wheel habang nagsisimula palang mag-eksperimento ang mga inhinyero sa steam engine. Dito papasok ang huling at marahil pinakamahalagang bahagi ng trabaho nila, na dapat may matibay na proteksyon para sa mga nawalan ng trabaho dahil sa creative destruction. Ngayon, hindi lang ito dahil tama o dahil ang matagalang kawalan ng trabaho ng marami ay pwedeng magdulot ng suliraning panlipunan. Ito ay dahil ito ay mabuting ekonomiya. Kung di takot ang mga tao sa pagbabago, maaari nitong hikayatin ang pagkuha ng mga panganib na kailangan para mapaunlad ang mga inobasyong ito at masigurong mas maraming sumusuporta dito. Sa ngayon, marami ang tutol sa artificial intelligence at may ilang mabuting dahilan. Ang napakalaking kapital na inilaan, ang mga kinakailangang enerhiya para mapatakbo ang mga ito, at ang investment mania na nakapalibot dito na malamang na ang karaniwang mga nagbabayad ng buwis ang kailangang sumalo kung kapag bumagsak ang lahat. Ang pinakamalaking pinagmumulan ng galit sa teknolohiyang ito ay nagmumula sa mga taong iniisip na mawawala ang kanilang mga trabaho dahil dito. Tinukoy ito ng mga laureate sa kanilang mga gawa at itinuro ang mga bansa tulad ng Denmark at Netherlands para sa kanilang lakas paggawa. Ang ideya rito ay madaling tanggalin ang mga tao sa kanilang trabaho. Kapag natanggal sila, makakatanggap sila ng benepisyo at rerepasuhin para matuto ng in-demand na kasanayan. Ibig sabihin, mas madali mag-hire ng manggagawa dahil mas mababa ang panganib na maging pabigat sila sa negosyo. Kahit bago pa ang usapan tungkol sa A I, itinampok na ng mga ginoong ito ang kahalagahan ng social insurance para mapadali ang proseso ng inobasyon sa pamamagitan ng creative destruction. Narito ang mga pangunahing aral mula sa kanilang trabaho kaugnay ng A I Revolution. Pero kung mga English Lit majors tayo, malamang ay may mas marami pang pwedeng suriin dito. Mahalagang tandaan na ang Nobel Prize ay iginagawad sa mga gawaing maaaring tumagal ng dekada. Ang mga nanalo ngayong taon ay nagsimulang maglathala noong dekada nobenta. Kaya halatang hindi nila pinag-aaralan ang makabagong machine learning at epekto nito. Ang kanilang mga pag-aaral tungkol sa dinamika ng mga karapatan sa intelektual na ari-arian ay marahil mas mahalaga ngayon kaysa dati. Sinusubok ng artificial intelligence ang hangganan ng paggamit at pakinabang ng iba sa mga intelektual na likha. Muli, lampas pa sa usapin ng pagiging patas. Kung di na mabubuhay ang tao sa paglikha ng mga bagong bagay dahil kinukuha ito at ginagamit bilang training data, titigil na silang lumikha. Masama ito para sa ekonomiya, lalo na para sa lipunan. Kaya, kahit di sinasadya, binibigyang diin ng gawa ng mga Nobel laureate ngayong taon ang kahalagahan ng regulasyon sa mga isyung ito. Oh, at halos tiyak na hindi ito sinadya ng komite. Ang pagbibigay ng parangal kay Mokyr na bumalik sa kasaysayan para punahin ang kakulangan ng kaalaman sa gitna ng artificial intelligence, centric na mga parangal, ay hindi sinasadyang matalino. Malamang, ito ang magdudulot ng mga kontrobersya sa parangal ngayong taon. Sa simula, may lumabas umanong listahan ng Peace Prize winners, kaya nagkaroon ng malalaking pustahan bago ang opisyal na anunsyo. Hindi maganda ito para sa komite ng parangal, pero mas masama itong refleksyon sa lipunan. Itigil niyo ang paggawa ng lahat ng bagay dahil H D E sana nagkakaroon ng ganitong pagkakataon. Bukod pa rito, may mas malalalim na issue sa estruktura ng parangal na dapat pagtuunan ng pansin. Malaking paalala muna, maingat akong lalapit dito. Hindi ko sinasabi o ipinapahiwatig na hindi karapat-dapat ang sinuman sa mga nanalong pang-agham sa parangal na ito. Sa economics, magagaling talaga ang tatlong lalaking ito. Base sa aking limitadong kaalaman sa ibang larangan, ganoon din ang ibang nanalo ng parangal ngayong taon. Gayunpaman, ang template ng mismong parangal ay lalong nagiging mahirap iayon sa kung paano ginagawa ang makabagong agham. Bihira na ngayon ang henyo na mag-isa lang nakakamit ng malalaking tagumpay. Ang ilang pananaliksik ay nangangailangan ng pagtutulungan ng mga siyentipiko. Ngunit hanggang tatlong tao lang pwedeng gawaran ng Nobel Prize bawat taon. Sa ngayon, hindi ito malaking issue sa economics dahil maliit lang kadalasan ang research team. Pero para sa, alam mo na, mga totoong agham tulad ng pisika at kimika, nagiging napakahirap na pumili ng mga mananalo mula sa kanilang mga kasamahan. Dagdag pa rito, nakakatuwang ngayong taon, hindi ibinibigay ang Nobel Prize ng posthumous dahil sa focus sa magkakaugnay na tuklas. Habang umuunlad ang agham, lalo tayong sumasandal sa mga naunang eksperto. Wala sa mga lalaking ito ang tunay na nakatuklas ng prosesong ito. Ang malikhaing pagkawasak ay tinalakay na halos isang siglo na ang nakalipas nina Schumpeter at Sombart. Pati si Marx nadagdag pa sa kontrobersiyang ito. Ang mga hamon ng makabagong parangal ay lumalawak din sa saklaw ng tinatalakay ng agham, na malinaw na nagbago na mula nang unang itatag ang parangal. Hindi kabilang ang economics sa orihinal na mga kategoryang may gantimpala, kaya't tinatawag itong Sveriges Riksbank Prize in Economic Sciences in memory of Alfred Nobel. Hindi lang Nobel Prize sa Economics. Ngunit baka kailangan pa nila itong palawakin. Noong nakaraang taon, ang gantimpala sa pisika ay iginawad kina Hopfield at Hinton para sa kanilang mga ambag sa machine learning at neural networks. Mahalaga ito Pero hindi natuwa ang mga tao dahil hindi ito tradisyonal na pisika. Ito ay computer science. Isang bagay na malinaw namang walang Nobel Prize dahil, sa totoo lang, wala pang mga computer noong nilikha ang foundation. Hindi dapat mabawasan ang pagkilala sa mga nanalo ngayong taon sa lahat ng larangan. Mahalagang talakayin ito para bigyan ng konteksto ang mga taong basta na lang binabalewala ang mga parangal. Mahalagang ulitin na ang agham ay karaniwang ginagawa ng malalaking grupo ng mahuhusay na tao na madalas hindi nabibigyan ng nararapat na pagkilala. Magandang may gantimpalang ganito. Pero di ito dapat maging dahilan o motibasyon para sa sino mang papasok sa mga larangang ito.